Kinilala ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang iginagalang at tinitingalang businesswoman ng probinsya na si Eufrancia Imang Lilang Garbes bilang inabot niya ang milestone age na 105 years old. Ipinagkaloob sa kanya ang isang espesyal na resolusyon sa mismong birthday niya nitong Miyerkules, February 12.
Hereby certify to the correctness of the above quoted resolution, Maria Teresa Guevara, Secretary to the Sangguniang, attested by Lidia G. Pineda, Vice Governor and Presiding Officer, approved. Dennis G. Pineda, Governor.
Kasama ang kanyang kabiyak na si Peter Garbes, kanilang itinatag ang Garbes Dizon Supermarket noong 1971.
Ayon sa kanilang daughter-in-law na si Marilu Bianson Garbes, nagsimula lang daw sa simpleng pagtitinda sa bangketa ang kanilang negosyo bago ito lumago at maging isa sa mga pamosong pamilihan sa syudad ng San Fernando, Pampanga.
So she will sell sa palengke, sa bahay, siguro may help pala sa bahay. Si Tatang naman, siya yung magdi-deliver ng mga groceries sa mga towns, nearby towns like Mexico, Arayat. Kaya marami sila nagasuki, Minalin, Bacolor.
Dagdag pa niya, isa sa kanilang ipinagmamalaki na sa loob ng ilang dekada, naging sandigan ng maraming mamimili ang negosyo ng kanyang mga magulang.
Garbes Dizon Supermarket stood as the only Filipino supermarket here. Oo, parang ganon. Here in San Fernando, wala.
Matapos ang inialay na misa para sa kaarawan ni Imang Lilang, personal na iginawad ni Pampanga Board Members Benjamin Jocson, Fred C. David Dizon, Nelson Calara at Mabalacat City Councilor Cherry Manalo ang natatanging parangal. Kinilala ng SP Resolution hindi lamang ang pagdiriwang ng kanyang 105th birthday, kundi pati na rin ang kanyang ambag sa komunidad bilang may-ari ng isang maaasahang retail grocery. Mahalaga raw ito upang mapanatili ang legasiya ni Imang Lilang sa kanilang mga kapamilya, pati na rin sa mamamayan ng siyudad San Fernando.
So yun, yung hard work nila na they will be working at the same time taking care of the children. Kaya yung mga bata, cherish din nila yon na yung parents nila talagang hardworking. So sila din, ganun din ang nangyari.
Samantala, present din sa celebration ng son-in-law ni Marilu Garbes na si City of San Fernando Vice Mayor BJ Lagman. Para sa Vice Alkalde, ang mga aral mula kay Imang Lilang ay mananatiling inspirasyon sa buhay man o negosyo. Dedication at commitment ang pinakamahalagang natutunan ng Vice Alkalde mula sa kanyang grandmother-in-law. Bagay na maaaring ipamalas, hindi lamang sa mga kapamilya, kundi applicable din sa buong komunidad.
She's a living testament nga na Yung reputation, no, yung gano'n na paghanap buhay, pagnenegosyo, it's something that we will value for the rest of our lives. No? Kaya she is an inspiration, not just to the family, to me as a manugang na apo, but to the whole city.
Ang parangal na iginawad kay Imang Lilang ay testamento hindi lang para sa kanyang matagumpay na negosyo. Ang kanyang 105 well-lived years ay inialay rin niya sa tapat na paglilingkod at pakikipagkapwa-tao sa kanyang mga suki sa pamamagitan ng paghahatid ng dekalidad at maaasahang grocery products na sinubok na ng panahon. Lizan Morten, CLTV 36 News.